Good morning, guys! So, ngayon, dahil R D natin ngayon, maghahanap tayo ng makakain dahil wala na masyadong ulan. Ayan, tingnan nyo.
Grabe yung ano. Wala.
Grabe yung fog.
Anong fog ba yan? Na ulan yan?
Ulan ba yan?
Oo. Ulan to.
Ako mag-drive eh. Let me drive. Let me drive, let me drive. Yan. Ayun. Ay, you tell me. Ice cream yummy. Ice cream good. Agay!
Mm, ice cream good.
Ay.
Ice cream yummy. Ice cream good. <laughs> Mababa yung kanya na.
No? No? Uy!
Mm, oo, mababa nga sabi ko sa'yo eh.
Mababa ang?
Clutch.
Ba't ganun?
Ang lakas. Eh.
Bitawan mo. Baka masagi yung payong ah.
Nawong. <laughs> Nawong.
Ano mababa yung clutch mo? Mabilis man siya mamatay?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Ano man?
Mababa yung clutch.
Anong mababa yung clutch?
Hindi. Kambyo ka. Kambyo ka.
Ay.
Hindi.
Anong mababa yung clutch? Pero ganun pa dito.
Mababa. Oo.
Anong mababa?
So, mababa yung to hanggang gan ganun lang.
Ah. Grabe naman to.
Hindi na.
Good. I feel good. Bakit mababa na? Mahal?
Baba.
Bakit?
Binabaan ko.
Bakit?
Binabaan ko lang.
I-pull mo, wag mo yung ano, <laughs> yung back and forth.